Halos sa lahat, ako si Dr. Rowena Bautista at sa araw na ito, susuriin natin ang paksang ang lihim sa malakas na daloy ng dugo para sa mga kalalakihan na mahigit 50, higit pa sa tubig lang. Ngayon, alam kong iniisip mo, Dr. Bautista, umiinom ako ng maraming tubig, hydrated ako. At malamang tama ka. Malamang umiinom ka ng sapat na dami. Ngunit narito ang problema. Ang simpleng tubig ay madalas na hindi sapat. Sa katunayan, para sa mga kalalakihan na mahigit 60 na nag-alala sa sigla, enerhiya, at o ang napakahalagang daloy ng dugo, ang pag-inom ng simpleng tubig ay maaaring isang malaking nawawalang pagkakataon. Hindi lang tayo nag-usap tungkol sa hydration dito. Nag-usap tayo tungkol sa cellular signaling, vascular flexibility, at ang raw na lakas ng kuryente ng iyong katawan. Habang tayo ay tumatanda, ang kakayahan ng ating katawan na sumipsip at gumamit ng mahahalagang micronutrients ay nagbabago ng malaki. Kung ano ang epektibo sa iyo noong ikaw ay 20 at 30 ay hindi na sapat ngayon. Partikular, gusto kong pag-usapan ang tungkol sa mga mineral, ang mga hindi inaawit na bayani ng iyong panloob na ecosystem. Ang mga microscopic na elementong ito ay responsible para sa lahat mula sa pagkontrol ng tibok ng iyong puso hanggang sa pagpapadala ng mga nerve signal. At ang pinakamahalaga sa diskusyon na ito, ang pagpapaluwag ng iyong madaluyan ng dugo at pagtiyak ng malakas at tuloy-tuloy na daloy ng dugo sa bawat sulok ng iyong katawan, kasama na ang mabahagi na kinakailangan para sa pinakamataas na pagganap. Kung ikaw ay isang lalaki na mahigit 50 at nahahanap ka ng madali at cost-effective na pang-araw-araw na hack na gumagana kasama ng lahat ng ginagawa mong tama, ang iyong dieta, ehersisyo, at supplements. Kung gayon, ito ang video para sa iyo. Ipapakilala ko sa iyo hindi lang isa, kundi ilan sa mga makapangyarihang opsyon ng mineral, at ipapakita sa iyo kung bakit at paano ang pagdaragdag lamang ng maliit na pakurot ng tamang sangkap sa iyong pang-araw-araw na pag-inom ng tubig ay maaaring magpabago sa iyong mga antas ng enerhiya at sigla. Pagkatapos nito, hinding-hindi mo na titingnan ang isang basong simpleng tubig sa parehong paraan. Talakayin muna natin ang anatomy ng pagtanda at hydration. Noong mas bata ka, ang iyong mga bato ay makampeon sa pagsasala.
Ang iyong digestive tract ay isang nutrient-absorbing superstar. Pinagpapawisan ka, umiinom ka, sumisipsip ka, at pinananatili ng iyong katawan ang lahat sa perpektong balanse. Pagdating natin sa ating 50s, ilang bagay ang nagsisimulang mangyari na nakakaapekto kung paano ginagamit ng ating katawan ang tubig. Una, humihina ang iyong mekanismo ng pagkauhaw. Hindi mo na gaanong nararamdaman ang matinding pagkauhaw na humahantong sa talamak na low-grade dehydration kahit na sa tingin mo ay umiinom kang sapat. Pangalawa, ang iyong mga bato ay nagiging mas mahina sa pagpapanatili ng tubig na nagiging sanhi upang mailabas mo ang mahahalagang mineral at electrolytes ng mas mabilis kaysa sa pagsipsip mo sa mga ito. Nagiging mabagal kang tagas, patuloy na naubos ang mahalagang singil ng baterya. Pangatlo, at pinakamahalaga para sa daloy ng dugo, kailangan nating pag-usapan ang vascular system. Ang loob ng iyong nga artery at capillaries ay kung saan nangyayari ang mahika. Sa paglipas ng panahon, ang mga makinis na kalamnan na pader ay maaring maging matigas at hindi gaanong pliable, na nangangahulugang hindi sila madaling lumuwag kapag inutusan. Ang paninigas na ito ay kalaban ng malakas na daloy ng dugo. Ang simpleng tubig mismo ay nag-hydrate lamang ng likido sa labas ng iyong nga selula. Magaling itong palitan ang dami, ngunit hindi nito naglalaman ang singil ng kuryente na kinakailangan upang matulungan ang tubig at ang mga sustansya na dala nito na tumawid sa lamat ng selula. Ang singil ng kuryente na iyon ay nagmumula sa mga electrolyte na mga mineral lamang na natunaw sa tubig na nagdadala ng impulse ng kuryente. Kapag kulang ang mga mahahalagang mineral na ito, bumababa ang komunikasyon ng iyong mga selula. Nahihirapan ang iyong mga kalamnan na kumontra. Nakakamali ang iyong mga ugat, at ang iyong mga daluyan ng dugo ay hindi nakakakuha ng malinaw na senyales upang lumaki at bumukas. Hindi ito tungkol sa pag-inom ng magarbong mineral water. Ito ay tungkol sa pagiging isang proactive at may kaalaman na tagapagtaguyod ng kalusugan para sa iyong sarili. Pag-unawa kung aling mapartikular na mineral ang madalas na naubos at pinakamahalaga para sa kalusugan ng vascular habang ikaw ay tumatanda. Kung may isang mineral na maari kong ipakiusap sa bawat lalaki na mahigit 50 na pagtuunan ng pansin, iyon ay ang magnesium. Ang magnesium ay isang ganap na powerhouse. Ito ay sangkot sa higit sa 300 iba't ibang proseso ng enzymatic sa katawan, Kung narinig mo akong magsalita dati, alam mong tinatawag ko itong ultimate chiller mineral. Ito ay responsible sa pagpapaluwag ng mga smooth muscles sa buong katawan mo. Ngayon, saan ba mahalaga ang mga smooth muscles na ito para sa vitalidad ng kalalakihan? Nasa lahat ng dako sila, ngunit partikular sa mga dingding ng iyong mga artery at ang corpora cavernosa, ang parang esponghang silindrikal na tissue sa loob ng ari na napupuno ng dugo upang makamit ang isang erection. Para maging optimal ang daloy ng dugo, kailangang maging pliable ang mga dingding ng artery. Kapag nakakuha silang senyales mula sa katawan, ang neurological signal na oras na para kumilos, kailangan nilang makapagpahinga, lumuwag, at bumukas ng malawak. Ang prosesong ito na vasodilasyon ay lubos na nakasalalay sa pagkakaroon ng sapat na magnesium. Kapag kulang ka sa magnesium, na aminin natin, mahigit 75% ng populasyon ng Pilipinas ay kulang dahil sa pagkaubos ng lupa at modernong dieta, ang iyong madaluyan ng dugo ay patuloy na mahigpit, bahagyang constricted. Ito ay tinatawag na vasoconstriction. Tumutulong ang magnesium na kontrahin ang tension na ito. Ito ay gumaganang parang isang malakas na natural na calcium channel blocker. At ang calcium ay ang mineral na nagpo-promote ng pagkontra ng kalamnan. Ang magnesium ay mahalagang pumapasok at nagsasabing, "Sandali lang, huminga tayo. Paluwagin natin ang tensyon." Ang pagdaragdag isang lubos na bioavailable na anyo ng magnesium sa iyong tubig ay isang napakagaling na paraan upang matiyak ang systemic relaxation. Mabilis itong nasisipsip sa pamamagitan ng bituka, pumapasok sa bloodstream, at kaagad na nagsisimulang magpadala ng mga signal ng pagpapaluwag sa iyong cardiovascular system. Ito ay direktang nagpapahiwatig ng mas madali, mas malakas, at mas matagal na daloy ng dugo sa buong katawan mo, na, gaya ngang maaari mong isipin, ay lubos na kapaki-pakinabang para sa pangkalahatang enerhiya at intimate performance. Ang pangalawang mineral na kailangan nating bawiin ay ang sodium. Alam ko, alam ko, sa loob ng dekada, sinabihan tayo na ang sodium ang kalaban, na naugnay sa mataas na presyon ng dugo at sakit sa puso. Ngunit dito mahalaga ang konteksto at kalidad. Ang problema ay hindi ang sodium mismo, ang problema ay ang napakalaking dami ng mahinang kalidad na processed table salt na matatagpuan sa mga processed foods. Ang puting hyper-processed na bagay na iyon ay binawasan ng halos bawat iba pang mineral.
na naiwan lamang ng isang matalim na puro kemikal na nagpapagulo sa maselan na balanse ng electrolyte ng iyong katawan. Gayunpaman, ang purong hindi pinrosesong sea salt o pink Himalayan salt ay isang ganap na naibang kuwento. Ang mga asin na ito ay naglalaman hindi lamang ng sodium chloride, kundi pati na rin ng buong spectrum ng trace minerals, madalas sa paligid ng 84 iba't ibang elemento, kabilang ang maliit na halaga ng potassium, calcium, at magnesium. Ang sodium ay ang master gatekeeper ng hydration. Ito ay lubos na mahalaga para sa pagpapanatili ng tamang balanse ng likido sa loob at labas ng iyong mga selula. Nang walang sapat na sodium, nahihirapan ang iyong katawan na panatilihin ang tubig na iyong iniinom, na nangahulugang patuloy kang inom ng mas marami at ilalabas lamang ito. Ito ay humahantong sa pakiramdam na patuloy na pagkauhaw sa kabila na pag-inom na galon-galon. Bukod pa rito, ang sodium ay gumagana ng mahigpit na pakikipagtulungan sa potassium upang patakbuhin ang sodium-potassium pump, na siyang mekanismo na nagpapagana ng halos lahat ng aktibidad ng selula, kabilang ang nerve conduction at muscle contraction. Ang pagkuhang sapat na mataas na kalidad na sodium sa iyong tubig ay tinitiyak na ang tubig na iyong iniinom ay talagang hinihila sa mga selula kung saan ito nararapat, na humahantong sa superior na cellular hydration, mas mahusay na tugon ng nerve, at mas mahusay na function ng kalamnan. Ang isang maliit na pakurot ng mataas na kalidad na hindi pinrosesong asin sa isang malaking baso ng tubig, lalo na sa umaga, ay isang ganap na naibang nutritional entity kaysa sa lubos na puro asin na matatagpuan sa isang bag ng chicharon. Ang simpleng pagdaragdag na ito ay maaaring lubos na mapabuti ang iyong hidrasyon na pagkatapos ay nakoptimisa na iyong dami ng dugo na nagpapadali para sa iyong puso na magpump at para sa iyong mga daluyan ng dugo na maghatid ng oxygen kung saan ito pinakamahalaga. Kung ang magnesium ang chiller at ang sodium ang gatekeeper, kung gayon ang potassium ang counterbalance. Ang potassium ay ang pangatlong binting electrolyte stool at ang pangunahing trabaho nito ay tiyakin ang tamang cell signaling, lalo na sa kalamnan ng puso at sa buong vascular system. Habang pinapalambot ng magnesium ang mga artery, ang potassium ay gumagana ng malapit sa sodium upang mapanatili ang mahalagang electrical gradient sa buong cell membranes. Kaya't, ang potassium ay may mahusay na dokumentadong papel sa pamamahala ng presyon ng dugo. Tinutulungan nito ang iyong katawan na ilabas ang labis na sodium na maaring maging kapaki-pakinabang para sa mga kalalakihan na mayroon ng mas mataas na presyon ng dugo o kung ang kanilang dieta ay nakasandal sa mga processed foods. Ang balanse sa pagitan ng sodium at potassium ay isang pinong linya. At sa modernong dietang Pilipino, ang karamihan sa mga tao ay kumonsumo na napakaraming processed sodium at napakakaunting potassium na matatagpuan ng sagana sa sariwang prutas at gulay. Kapag pinag-usapan natin ang pagpapahusay ng daloy ng dugo, pinag-usapan natin ang paglikha ng isang maayos na balanse. Kailangan mo ngang sapat na kalidad ng sodium upang hilahin ang tubig sa mga selula, ngunit kailangan mo ngang maraming potassium upang balansehin ito, tinitiyak na mananatiling flexible at tumutugon ang mga dingding ng artery. Ang pagdaragdag ng potassium ay maaaring maging medyo mas komplikado dahil ang sobrang dami ay maaaring maging problema, ngunit ang pagdaragdag ng maliit na halaga ng isang madaling matunaw na potassium chloride powder o simpleng paggamit ng isang mayaman sa potassium na mineral blend sa iyong tubig ay isang mahusay na diskarte upang maibalik ang madalas na napapabayaan na ratio ng mineral na ito. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa maselan na balanse na ito, binibigyan mo ang iyong puso at ang iyong buong network ng mga daluyan ng dugo ng mga tool na kailangan nila upang gumana sa pinakamataas na kahusayan, habang hindi isang klasikong electrolyte sa parehong ugat ng magnesium o sodium. Ang zinc ay isang mineral na gumaganap ng isang napakahalagang papel sa sigla ng kalalakihan na ginagawang lubos na kapaki-pakinabang ang pagsasama nito sa isang pang-araw-araw na water hack, lalo na para sa mga nakatatandang kalalakihan. Ang zinc ay isang pundasyon para sa produksyon at regulasyon ng testosterone. Patuloy na ipinapakita ang pananaliksik na kahit na ang marginal na kakulangan sa zinc ay maaring negatibong makaapekto sa testicular function na humahantong sa pagbaba ng antas ng mahalagang male hormone na ito. Dahil ang testosterone ay kritikal para sa enerhiya, mood, mass ng kalamnan, at libido, ang pagtiyak ng sapat na paggamit ng zinc ay hindi negotiable para sa mga kalalakihan na mahigit 50. Higit pa sa mga hormona, ang zinc ay isang ganap na powerhouse para sa iyong immune system. Habang tayo ay tumatanda, ang immune function ay madalas na bumababa, na nagiging mas madaling kapitan tayo sa sakit. Ang pagpapanatili ng iyong immune system na matibay ay nangangailangan ng tuloy-tuloy at maasahang supply ng zinc na gumaganang bilang isang fundamental na bahagi para sa napakaraming immune cells. Habang hindi ka karaniwang nagdaragdag ng malaking halaga ng zinc powder sa tubig, ang paggamit ng isang mataas na kalidad na likidong zinc supplement, madalas ilang patak lamang sa iyong tubig isang beses sa isang araw, ay isang lubhang epektibong paraan upang matiyak ang tuloy-tuloy at lubos na bioavailable na paggamit. Ito ay partikular na kapaki-pakinabang dahil ang zinc ay madalas na hindi gaanong nasisipsip kapag kinukuha sa anyo ng tablet. Sa pamamagitan ng paghahalong ilang patak sa iyong tubig, ginagarantiya mo na ang mahalagang regulator na ito ay agad na magagamit sa iyong sistema na sumusuporta sa iyong mga depensa sa immune at kritikal na pinapanatili ang hormonal readiness na sumusuporta sa tunay na sigla. Sa wakas, pag-usapan natin sandali ang tungkol sa iron. Habang ang iron supplementation ay karaniwang kinakailangan lamang kung mayroon kang kilalang kakulangan, at dapat kang talagang makipag-usap sa iyong doktor bago mag-supplement ng iron, mahalagang maunawaan ang fundamental na papel nito sa daloy ng dugo. Ang iron ay ang sentral na bahagi ng hemoglobin, ang protina sa mga red blood cells na tanging responsible sa pagdadala ng oxygen mula sa iyong baga sa bawat selula sa iyong katawan, kasama na ang iyong mga kalamnan at ang mga mahahalagang tissue na nangangailangan ng oxygen para sa paninigas. Kung walang sapat na iron, hindi kayang magdala ng sapat na oxygen ang iyong dugo, na humahantong sa pagkapagod, pagkahina, at isang pangkalahatang pakiramdam ng pagkaubos. Ang kondisyong ito na kilala bilang anemia ay direktang nakakaapekto sa pagganap at sigla sa pamamagitan ng paggutom sa iyong mga tisyu ng kanilang pinakamahalagang fuel. Kung natukoy ng iyong doktor na kulang ka sa iron, ang paggamit ng banayad, madaling masipsip na likidong iron supplement na hinalo sa tubig ay maaring maging game changer. Pinapabuti nito ang kalidad ng iyong daloy ng dugo sa pamamagitan ng pagpapahusay ng kapasidad nitong magdala ng oxygen. Tandaan, ang malakas na daloy ng dugo ay hindi lamang tungkol sa dami, ito ay tungkol sa kalidad ng kargamento na inihahatid. Ang panghuling intensyon sa likod ng rekomendasyong ito ay upang itaguyod ang pagiging pare-pareho, hindi upang magdagdag ng hindi kinakailangang komplikado sa iyong abala ng araw. Hindi ka dapat makaramdam ng obligasyon na idagdag ang bawat isa sa mga mahahalagang mineral na ito sa bawat baso ng tubig sa bawat paghigop. Ang pinaka-epektibong diskarte ay isang targeted na diskarte upang i-cycle ang mga supplement na ito at direktang tugunan ang mga partikular na kakulangan sa mineral na pinakanaugnay sa iyong kasalukuyang pamumuhay at mga layunin sa kalusugan. Ang pinakasimpleng lugar upang simulan ang pagbabago ng iyong fluid intake ay sa pamamagitan ng pang-araw-araw na vasodilator hack. Isang gawain na nakatuon ng husto sa pagpapaluwag at pag-optimize na daloy ng dugo. Dapat mong simulan ang pagsasanay na ito sa unang bagay sa umaga, na nagtatakda ng positibong tono ng sirkulasyon para sa buong araw. Sa isang malaking baso o isang portable na boteng tubig, pipili kang isa sa dalawang opsyon. Ang una ay ang pagdaragdag ng madaling magagamit na anyo ng magnesium powder. Dahil ang pagsipsip ang susi, pumili ng isang lubos na natutunaw na preparasyon tulad ng magnesium citrate o magnesium glycinate powder. Magsimula sa isang katamtamang dosis, marahil 1,2 gram isang regular na kutsarita, o mahigpit na sundin ang iminungkahing pang-araw-araw na serving na matatagpuan sa packaging. Tiyakin na ang pulbos ay ganap na natunaw sa tubig bago inumin. Ito ay nagsisilbing isang malakas na senyales sa iyong vascular system upang magpalamig at lumuwag. Bilang alternatibo, mas gusto mo ang salt hack, na siyang pinakasimpleng pundasyong solusyon. Kung pipiliin mo ang landas na ito, maglagay lamang ng isang maliit na pakurot ng mataas na kalidad na hindi pinrosesong sea salt, at kapag sinabi kong maliit, ibig kong sabihin ay isang dami na halos hindi kayang takpan ang dulo ng iyong kalingkingan. Nagbibigay ito ng mahahalagang buong spectrum na electrolytes upang mapahusay ang cellular hydration mula pa sa simula ng iyong araw. Bukod sa pang-araw-araw na pagpapaluwag, titingnan natin ang hormone and immune boost, isang estratehiya na partikular na nakatuon sa mas malalim na systemic regulation. Upang matiyak na natatanggap mo ang mamahahalagang trace minerals na ito, siguraduhin isama ang hakbang na ito isang beses sa isang araw, mainam na inumin kasama ng isang pangunahing pagkain. Dito, ang rekomendasyon ay zinc drops na gumagamit na likidong zinc supplement. Ang pagdaragdag ng inirerekomendang serving ng likido na ito ng direkta sa isang baso ng tubig ay isang mahusay na paraan dahil lubos nitong nilalampasan ang karaniwang problema ng mahinang pagsipsip at iritasyon ng tiyan na kung minsan ay nagpapahirap sa tradisyonal na zinc tablets. Ang simpleng likidong paghahatid na ito ay ginagarantiya na ang iyong mahahalagang depensa sa immune at hormonal readiness ay maasahang suportado sa buong araw. Sa wakas, tinutugunan natin ang blood pressure balancer na nakatuon sa muling pagkakalibrate ng critical na rasyo ng electrolyte sa iyong katawan. Kung ang iyong nutrisyon mula sa sariwang prutas at gulay ay hindi gaanong optimal o kung ikaw ay patuloy na lubos na aktibo, nagsasagawa ng ehersisyo na nagiging sanhi ng malaking pagpapawis, kung gayon kailangan mong bigyang pansin ang iyong mga antas ng potassium. Para dito, maghanap ng potassium-rich blend, partikular na isang electrolyte powder na maingat na formulated upang maging mababa sa asukal, ngunit nagtataglay ng isang malaking at matibay na nilalaman ng potassium. Ang isang iminungkahing pagsasanay ay ang magdagdag ng humigit kumulang kalahating scoop ng powder na ito sa iyong tubig. Inumin ito sa panahon ng aktibidad mismo o kaagad pagkatapos ng iyong pag-ehersisyo upang palitan ang mga nawala at tulungan ang mabilis na pagaling. Sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit ngunit lubhang maingat na pagsasayos sa iyong standard na water routine, epektibo mong binabago ang iyong ugali mula sa simpleng hydration patungo sa isang malakas na estado ng functional hydration. Hindi ka na lang nagpuno ng iyong tangke. Sadyang lumilikha kang isang electrically charged, nutrient-dense na likido na agad na makikilala at magagamit ng iyong mga selula. Ito ay nagpapadala ng malinaw at malakas na biochemical signal sa buong network ng iyong mga daluyan ng dugo na nagtutulak sa mga ito upang lumuwag, bumukas ng buo, at sa makatuwid ay maghatid ng pinakamataas na performance enhancing na daloy ng dugo sa bawat kinakailangang tissue. Hindi na ito simpleng tubig. Ito ay tunay na nagiging isang likidong mineral supplement na eksperto na inangkop upang matugunan ang mga natatanging umuusbong na pangangailangan ng katawan sa sandaling lumampas ito sa 50 taong hangganan. Hinihikayat kita na subukan ang simpleng ngunit makapangyarihang hack na ito ng may walang patid na pagiging pare-pareho sa loob ng buwang 3 linggo at bigyang pansin ang hindi maikakaila na pagpapabuti sa iyong baseline energy, iyong mental clarity, iyong pisikal na lakas, at iyong pangkalahatang sigla. Ang paggawa ng isang simple at makapangyarihang hakbang na ito ngayon ay isang garantisadong pamumuhunan na walang duda na ipagpapasalamat sa iyong magiging 60 taong gulang na sarili. Maraming salamat sa panonood. Kung nakita mong kapakipakinabang ang impormasyong ito, paki-like ang video, mag-subscribe para sa higit pang tips sa kalusugan at sigla, at ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan na umiinom pa rin ng simpleng tubig. Ipaalam sa akin sa comments kung aling mineral ang sisimulan mong idagdag ngayon. Ako si Dr. Rowena Bautista.